So, binigyan nila ako ng, kasi ngayon ay month ng mga pastors. <laughs> Ayan, oh. So, mag-unboxing tayo, mga sisi.
Charger.
Ayan. Okay. Isang mapagpalang araw po, mga sisi koi. Ngayon ay katatapos ng aming Sunday celebration. Narito ako sa kubo. Ayan, kubo ito eh. Sa gilid ng church namin, dito sa Taytay, Blessed Hope. So, may pa-appreciation po ang mga members sa mga pastors. So, binigyan nila ako ng, kasi ngayon ay month ng mga pastors. Ayan, oh. So, mag-unboxing tayo, mga sisi.
Charger.
Ayan. Okay. Wow, ang ganda. Ay, bag, mga sisi koi. Ang ganda. Wow, nice naman ang bag. Ayan po ang bigay nila sa akin, mga sisi koi. Maraming salamat.
Wala kang dala?
Aking, nandyan sa loob. May kape naman.
Wala.
At yan po ay pinagtutulong-tulungan ng ating mga miyembro sa church, ng ating mga kasisi. Ayan. At meron naman yung isa. Ayan, bigay din ni kay Jeboy yata galing. Maraming salamat, Jebs. Si Jebs ba nag-ano nito? Maraming salamat. Sa mga youth. Yan, sa mga young pro namin. Yan, maraming salamat sa mga young pro. So, ay, old songs. Ayan, mga sisi koi, so nag-unbox tayo.
Si Hongkong, Marmono, Elvis,
So, alam ko nito, parang notebook ito. Pero, syempre, yung, alam mo yung halaga na nila. Oh, ang ganda ng notebook. O, di ba, may pang
Alas 2, 10 minutes.
English devotion notebook. Ay, ang ganda, ang ganda. Mamahalin itong notebook na ito. Oh, very nice. Ang ganda naman. May lalagay tayo dito, mga sisi koi. So, yan. Tamang-tama kasi isang araw bumili ako ng notebook para sa, naubusan na kasi ako ng pang-devotion notebook ko. Ang message ko ilalagay sa ano nila. So, ito, naka-receive tayo. So, salamat sa Panginoon.
Talagang pag tayo ay sumusunod sa Panginoon, <laughs> may mga blessings tayo na hindi ini-expect na dumadating na lamang. Maraming maraming salamat sa mga kapatid, sa mga sissy koi. Maraming salamat, na-appreciate ko ng husto. Ay, maraming maraming salamat sa inyo lahat. I love you all. I love you. Bahala na ang Panginoon sa inyo mag-bless, magbalik ng pagpapala sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Love you.